Good morning, ito po yung unang pitas namin dito sa Kalabasang Sophia. Dito sa one hundred na puno. Maya-maya titingnan natin kung gaano ang makukuha sa unang pitas. Richard, sa ibaba, meron din sa plastic eh. Yung ganito pwede na.
Pwede na yan.
Ma, ano na, may abo-abo na. Yung iba kahit mura eh gusto eh. Kasi sakto na yung laki.
Mm.
Ito, itong isang to. Subukin natin to kung magugustuhan to. Parang yung iba sinasama na yung balat eh.
Oo, oh, huhugasin lang eh.
Mm. Masustansya siguro yung nakasabi balat. Hindi pa. Hindi pwede yan, mura pa yan. Ito, may napipitas kami sa ibabaw at meron din sa ibaba. Medyo marami nga lang yung nasa itaas dahil parang mas tuluyan pagka nasa itaas. Oh, daming insekto. Oh, bubuyog, ano pa ba yan?
Yung tabunan dahil.
Oo. Mga bug. Kaya walang naluluoy eh. Oh. Magaling talaga sila eh. Yan oh, dami. Yung isang to. Ah, medyo mura pa.
Ito na yung napitas namin sa kalabasa, sa unang pitas, sa one hundred na puno. Sa palagay ko, humigit kumulang sa two hundred kilos.